Duterte! Walang pinag-iba!
Okay. Ito. Anong grupo kayo?
Bayaran yan!
Kailangan pa na tayo'y magkawatak-watak?
Mga bulag kayo! Sana matuluyan kayo mabulag!
Bakit kailangan pa na tayo'y mag-away-away?
At matuluyan kayo magbigay bilihan! Mga walang hiya kayo!
Mga kasama ko, kababayan ko, kapayapaan ang bawat kailangan para itaguyod ang kaayusan, kaginhawahan ng sambayanang Pilipinas.
Pupunta kayo dito tapos sigaw lang ang gaano nyo! Isisigaw nyo! Wala kayong nakikita sa gobyernong kawatan! Bayaran yan! Bayaran kayo!
Ang tapang ng Pilipino, tahimik lang. Pero pag napuno, magmamatay kayo dahil handa kaming mamatay! Ang bait ng mga Pilipino, talented, matatapang. Pero hindi sa lahat ng panahon, uupo tayo at walang gagawin. Ito na ang araw na dapat bababa ang Marcos bangag na presidente! Mabuhay ang Pilipino! Marcos resign! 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 Andito tayo, hindi bayad. Andito tayo dahil handa na tayo kung ano man ang mangyari. Ako, taga Cebu, ang ginawa ko dati, nagsusulat lang sa Facebook. Sinusulat ko nasa puso ko at ang katotohanan. Anong ginawa ng Marcos administrasyon? Anong ginawa ni General Torre? Niraid ang bahay ko, kinalkal ang bahay ko, kinuha cellphone ko, kinuha PC ko, kinuha laptop ko. Walang hiya si Torre, walang hiya si BBM. Kung hindi tayo magpapakita ng tapang, walang mangyayari sa Pilipinas. Kahit konti lang tayong matatapang, pag nakita ng buong bansa na meron palang matapang na Pilipino, susunod sila! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Marcos resign! Mabuhay tayong mga Pilipino!
Andito tayo kahit anong risko, kahit anong pananakot, kahit may mga suhulan na gustong guluhin tayo, hindi tayo atras dahil yung tapang natin mula sa puso, yung galit natin mula sa puso. Galit na ang Pilipino. Alam natin, merong mga nanood lang. Pero pag nakita nila na ito na yung araw na to, mamayang hapon, dodoble, aabot tayo ng milyon. Basta walang aalis, basta walang atras, mabuhay ang Pilipino! BBM resign! Marcos Romualdez kawatan! Marcos Romualdez kawatan! Marcos Romualdez kawatan! Marcos Romualdez kawatan! Ito ang mensahe ko kay Bongbong Marcos na bangag. Pag hindi ka bumaba, hindi titigil ang mga Pilipino. Hindi natatakot ang totoong matapang na Pilipino sa danak ng dugo. Kung kailangang isalba ang bayan na to sa mga magnanakaw, sa mga kriminal, sa adik na presidente, gagawin natin. Kung sa tingin nyo, hindi pa itong araw, ito na yung araw na to. Marami na ang handang mamatay, marami ang hindi atras. Susunod lang kayo, para mauna kami, para unang mamatay kami. Sumunod kayo, wala nang bukas, ito na yon. Mabuhay ang Pilipino!
Maraming salamat! Maraming salamat po sa inyong mensahe. Busina para sa pagkakaisa laban sa korupsyon! Busina! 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 Kabilang tayo yan! Busina! Busina! Ngayon po, kanina dumating ngayon ang mga retiradong general galing sa PMA Class 74. Parami na ng parami! Parami na ng parami! Ang mga retiradong general! Indikasyon na ito na marami nang pupunta mga tao. General Brawner, andito na mga kabaro. Eto, tatawagin natin ang susunod na tagapagsalita. Walang iba kundi si Admiral Damian Carlos ng PMA Class 74. General!
Magandang hapon sa inyong lahat. Yung classmate ko, si Admiral Carlos, eh hindi ko makita. Ako po si General Noble. Sa pulis po ako. Kasama ako sa inyo na nanawagan na ayusin ang pag-imbestiga itong mga korupsyon natin. Kung nagsimula sa Bulacan, tingnan natin, baka nagsisimula lang, kinukulo lang. Yun pala yung sinabi ni Governor Chavit na doon sa Ilocos, yung lahat kay Discaya, tatlong ilan-ilan yung mga konstruksyon doon ay kay Discaya din. Kaya sana ang unang imbestigahin talaga isusunod doon sa Ilocos at doon natin makita kung sino ba talaga ang nagsimula sa kurakot na ito. Maraming salamat at sana tayo mapayapa ang pagtitipon natin.
Maraming salamat, sir. Maraming salamat. Ayan po, ang suporta na nanggagaling sa PMA Class 1974. Ano po? So, ayun, narinig po ninyo ang kanilang tinig. Ngayon, atin naman po ang tatawagin ngayon. Tatawagin natin ngayon ang susunod na tagapagsalita. Busina para sa pagkakaisa laban sa korupsyon! Busina! Busina! Kuha kayo mga bandila! Busina! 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 Busina!
Duterte, walang pinag-iba!
Okay. Ito. Anong grupo kayo?
Oh, bayaran yan! Bayaran yan!
Ilabas!
Oh, ilabas!
Makinig! Makinig! Ilabas ang mga payong! Walang aalis! Basta dami tayo! Pag nabasa tayo, para tayo mga gremlins! Labas ang payong! Mga plastic ilabas! Walang aalis!
Okay. Makinig lahat dito. Andito na yung ating isang tagapagsalita galing sa Kabataan Channel.
Okay po, ako po si Kabataan Channel. Ako po sa bayan. Ako po ay nahanay sa grupo ng Akilyon. Sa mga kapatid kong Akilyon dyan. Magandang araw at umuulang Pilipinas!
Mabuhay ang sambayanang Pilipino! Ipaglaban ang karapatang pantao ng bawat isa dito! Huwag kayong papayag na diktahan kayo ng sino mang mga politiko na galit sa kapangyarihan. Tandaan niyo, ang karapatang pantao ay tinakda sa ating mga Pilipino. Mayaman ka man, mahirap ka man, kailangan ibigay sa iyo ang nararapat para sa iyo, sa iyong pamilya, sa iyong mahal sa buhay. Kami po sa larangan ng mga DDS Vloggers Alliance Corporation at isa po si Kabataan Channel ang nagbibigay ng tama, tapat at wastong pag-impormasyon sa ating mga kasamahan. Mga kasama, hindi ako ganun kagaling pagdating sa pagsasalita. Hindi ako ganun kagaling pagdating sa mahabang pagsasalita.
Huwag kayo umuwi! Isigaw niyo dito!
Ngunit meron pong iiwanan sa inyo ang isang kagaya kong Batangueño, Luzon, Visayas, Mindanao.
Tandaan nyo, yung anak nyo! Kung hindi matanggal si Marcos, yung rin, pati sila magdusa, ang apo nyo, kaya tandaan nyo, mga bulag kayo, sana matuluyan kayo mabulag, at matuluyan kayo magbigay-bigian.
Tayo lahat ay mga Pilipino! Bakit kailangan pa na tayo magkawatak-watak? Bakit kailangan pa na tayo mag-away-away?
Mga walang hiya kayo.
Mga kasama ko, kababayan ko, kapayapaan ang bawat kailangan para itaguyod ang kaayusan, kaginhawaan ng sambayanang Pilipinas.
Punta kayo dito tapos sigaw naman sa ano nyo, isisigaw nyo, wala kayong nakikita sa gobyernong kawatan. Bayaran kayo! Lumayas kayo dito!
Mga kasama at kabataan na nandito, makinig kayo. Kami po ay patapos na.
Hindi. Eh, hindi nila iniisip yung kapakanan ng kanilang mga anak.
Kami po ng aming mga magulang, 10 na mga nandito, nanay, tatay, kami po ay meron pong iiwanan sa lahat ng kabataan sa susunod na henerasyon.
Ako, wala akong anak. Wala akong asawa. Kahit anong mangyari sa akin, harapin ko yan.
Ipagpatuloy ninyo! Huwag kayo magpadikta! Ipaglaban ninyo ang karapatan ninyo sa tama! Huwag niyong ibigay na kayo'y bayaran!
Matuluyan kayo nga mabulag.
Huwag niyong kayo'y gamitin ng mga politikong gamat sa kapangyarihan!
Nagpapagamit kayo sa pera. Sa kapira nyo, sa pera ng baba, nagpapagamit ang mga Pilipino.
Maraming salamat po! Mabuhay ang sambayanang Pilipino!
Maraming salamat, kabataan, mga makabayan dyan.
Nagkaisa tayo.
Bigyan kayo ng pagkakataon para magsalita dito.
Dalhin dito ang nyo.
Umakyat kayo dito. Ipakita ninyo ang inyong tapang. Huwag ninyong gamitin sa kapwa ninyo.
Kainom na ako ng gamot ko.
Anyway, sino rito ang galit sa korupsyon? Taas ang kamay. Yan ang pinagsasamahan natin. Ano? Alam mo na natin, ha? Una, pupunta kasi meron naman kasi kayong ingay. Lahat po ng mga kalaya. Lahat ng mga kalaya, wala naman kayo sa kabataan. Huwag kayo lumayas dito. Tayo isa tayo. Isa tayo, Pilipino. Dito.
Huwag kayo magpanik dyan! Madadali tayo dyan!